Guys, may bagong parcel na tayo na unboxing natin. Tatlo yan, pero sa ate ko itong isa.
Nagpag-unbox na ng saging, guys.
So, let's go, ipapa-unboxing natin sa kanila. So, mao ni guys, sa atong tanawon, oh. Uh, ano to? Pag nag-flat plancha kayo, ito yung lalagyan. At saka dito nyo ilalagay yung damit para makaplantsa kayo.
Mantara sa tingting mo eh.
I-unboxing natin.
Kaya na pagwanga og saging.
So, kung gusto nyo guys bumili, just click lang yung yellow basket.
Be, dili pa sinagtabi oh para mahulog.
Makikita nyo guys. Napaka ganda nito at napakamura nyo.
Ano sa kuha na?
Makikita nyo mamaya.
Wala na siya guys, gunting sa guna.
Gunting kay sa gunaw. Be, gunting na dito ba?
Oh man eh. Ay, sakto rin na, ipaubos na birahan na to sa.
Sige, sige, bira lang. Be. Atong kuhan, be. Ay, gunting ano. Bira, gunito lang.
Bira, isa ha, bira ha.
Ayun.
Wala ko manicure.
Bira, ninyo eh.
Hugot lagi.
Otong, otong.
Alam pa mabali.
Yun. Yan guys, parang speedboat siya guys.
Ah, ito na ako.
Pero ano to?
Hindi matindog guys.
Ganito ka. Balya.
Tindog ako kuha.
Wala ka mo. Ito may nasa pilit.
Guys, yun. Napakaangas. Yan, pag nagplantsa kayo.
Tungtungan mi ni sa kwan.
Pwedeng may ano guys, pag na medyo mataas, may layer dito sa ibaba.
Sa plancha lagi na sa plancha.
Awa, awa, way, way kwan no, way.
Pang duko, ah, panduko, pang ano.
Mama sila ya ka.
Ayan eh.
Ato, takpan. Usa da makabuok.
Ano eh. Ganito lang magamit ito guys, pag medyo mataas, pwede natin babaan.
Dito kita.
Tuloy ka tuloy.
Yan, pang last, oh. Yun, oh.
Ate Mary Jane.
Pakaganda, pakaganda. Para magpapauli, just click in your basket. Thank you for watching. See you next video. May God bless you.
Paano naman taon?